What's up mga tropa? Tapos na naman yung nakakapagod at masayang araw natin ngayong Lunes. So kakarating ko lang sa bahay, nagpapahinga ako ngayon. At uh, magluluto uh, ako ngayon ng hipon. So ayan, pinapalambot ko lang siya mga tropa. Ano kayang masarap na luto dito? I-comment nyo lang mga tropa. Uh, yan ang gagawin ko sa susunod. So ayun lang ang buhay dito sa Canada mga tropa. Pag uwi mo ng bahay, galing trabaho, magpapahinga ka, aasikasuhin mo yung pagkain nyo, yung baon nyo para kinabukasan. And meron namang iba na after nung unang trabaho nila, magpa-part-time pa. So hindi po madali ang buhay dito sa Canada mga tropa. Kailangan mo lang talaga dito maging masipag ka, matiisin, matyaga, determinado kang abutin yung mga pangarap mo. Ayun po ang buhay dito sa Canada mga tropa. Kaya kung plano nyo pumunta dito, uh, wag nyo pong i-expect na masarap ang magiging buhay nyo rito. So kumbaga talagang paghihirapan nyo lahat ng gusto nyong mabili, kung ano man ang gusto nyong marating balang araw. So kailangan nyong paghirapan lahat dito yan. Kaya ayun mga tropa, kung meron kayong mga kamag-anak at kakilala, mga kapatid na nandito, kung minsan na hindi kayo napagbibigyan, so uh, wag uh, kayong magagalit sa kanila. Anuhin nyo na lang, suportahan nyo na lang sila at uh, intindihin nyo kasi hindi po biro ang uh, nandito sa Canada at malayo ka sa pamilya. So anyway mga tropa, um, lulutuin natin yung hipon mamaya-maya habang hinihintay lang natin siyang lumambot at uh, samahan niyo ako hanggang sa dulo ng video na ito mga tropa, no? And uh, sa mga nag-subscribe na pala, thank you sa inyong lahat. At uh, sa mga magsusubscribe pa lang, thank you in advance. So ayan mga tropa, tulungan niyo po kung abutin natin yung one thousand subscribers at uh, nang sa ganun ay makapag-apply na tayo ng monetization sa YouTube. So ayun na mga tropa, nakapagpahinga na tayo at malambot na rin yung hipon natin. So nahiwa ko na yung mga ingredients niya, ayan na. Uh, simulan na natin lutuin to kasi ito yung magiging hapunan natin at uh, babaunin ko yung iba sa trabaho bukas. So let's go mga tropa, samahan niyo ako sa video na ito.
So ayun ang mga tropa, hihintayin na lang natin yung halabos na hipon na matuyo yung sabaw niya at kakain na tayo. So ayan, maraming maraming salamat sa iyo tropa. Nandito ka pa sa part na to. At uh, lagi kang mag-iingat kung nasaan ka man.